Brigada In the heart Of changing lives Makabagong tunay na radyo Tunay na radyo Angat sa musika at balita Musika at balita Brigada News FM Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. Mga kabrigada ang ating one time the new Filipino time. Alas sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Six six sa mga bagong balita. Rinig sa, sa buong bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada balita nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. Napalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, iba't ibang aktibidad idinaos kasabay ng ika na anibersaryo ng pagkamatay ni Ninoy Aquino. Pangulong Marcos, nakiisa din sa Ninoy Aquino Day. Vice President Sara Duterte, dumipensa sa pahayag ng Malacanang na complete failure ang kanyang pagiging DepEd Secretary. Malacanang naman, may bagong banat kay VP Sara. Aligasyon ng vice na amoy alak ang Pangulo, pinabulaanan. DPWH Secretary Manuel Bunawan, pinagbibitiw na sa puesto dahil sa amoy mga anomalya sa flood control. At pagtaas ng multa para sa mga mahuhuling magkakalat o magtatapon ng basura sa mga ilog at creek, suportado ng publiko. Panita, Panita. Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama unlike us, ng Drive Max Plus herbal capsule at resistencia ng Power, Power Cells herbal capsule. Ito. I'm Drive Max, Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max, Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FN Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Webes, Agosto 21, 2025. Kami po ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Ley Bagyo. At, at, at Brigada Sheila Max. Brigada Bonita. Nationwide. Mga kabrigada, idinaos po ang magkakahiwalay na aktibidad kasabay ng paggunita sa 42nd death anniversary ni dating Senador Binigno Ninoy Aquino Jr. Sa Naiya Terminal 1 sa Pasay City ngayong araw, nag-alay po ng bulaklak ang iba't ibang grupo na pinangunahan naman ng National Historical Commission of the Philippines at nagkaroon ng maikling programa. Present din si Senador Bamakino bilang panauhing pandangal kasama naman si Ginang Cecil si Guidote Alvarez ng Gino Roses Foundation na pawang nag-alay ng bulaklak. Ay naman kay Senador Bama, hindi pa rin nakakamit ang ilang ipinaglaban ni dating Senador Nino Aquino gaya po ng good governance at mas patas na lipunan. Hindi anya ito makakamit ng ilang tao lamang. Kaya mahalagang magkaisa at magsama-sama para sa mga nabanggit na hangarin para sa bayan. Matapos naman ang Red laying sa Naia Terminal 1, sinundan ito ng motorcade patungong Manila Memorial Park at isang MISA. Max. Brigada Nationwide. sa paggunita ng Ninoy Aquino Day, nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mamuno ng may kahinahunan, konsensya at malinaw na pananaw para sa hinaharap. Sa mensahe ng Pangulo, sinabi nitong ang kasaysayan ay hindi lamang dapat gantihan ng reaksyon, kundi dapat pagnilayan dahil dito mas mauunawaan ng tao ang tunay na tungkulin bilang mamamayan. Binigyang diin ni Pangulong Marcos na malaki na ang ipinagbago ng bansa at mas malawak na ngayon ang talakayan tungkol sa kapangyarihan at pagkamamamayan. Para sa Pangulo, nagiging makabuluhan lamang ang pag-alala sa nakaraan kapag ito'y naisasabuhay sa tamang aksyon at sa matibay na haligi ng mga institusyon. Dagdag pa niya, ang paggunita kay Nino Aquino ay simbolo ng pagkakaisa at kahandaan ng bansa na isulong ang kapayapaan at dignidad sa kabila ng pagkakainan kaiba. Hindi naman tanggap ni Vice President Sara Duterte ang pahayag ng Malacanang na complete failure ang kanyang pagiging Deped Secretary. Sinubukan paumanon niyang o siyang pigilan ng Pangulo at manatili bilang kalihim. Ang detalye sa report ni Brigada Jigo Custodio ibrigademo. Brigada hindi ko alam saan nagagaling yung sinasabi nilang uh, failure ako sa Department of Education secretary. Yan ang naging tugon ni Vice President Sara Duterte sa naging pahayag ng Malacanang na complete failure ang kanyang pamumuno sa Department of Education. Ayon kay VP Sara, kung ikukumpara sa ibang bansa, totoong napag-iwanan na ang education system ng Pilipinas. We are truly behind sa education system natin compared to more developed countries around the world. And that is true. That is an observation. That is a fact of the Philippines. Paliwanag ng bise, hindi niya maintindihan ang paratang na nabigo siya bilang DepEd Secretary. Sa katunayan, matapos niyang iabot ang kanyang irrevocable resignation, sinubukan pa umano siyang kumbinsihin ng Pangulo na manatili bilang kalihim. Tanong siya sa akin, bakit, bakit? Tapos sinabi ko sa kanya, ayaw ko na pag-usapan kung bakit ako mag-resign. He tried to ask me to stay. Inalok pa daw siya ng Pangulo ng ibang posisyon sa gobyerno at hiniling na tumulong sa 2025 midterm elections para sa mga senador. Inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon? Sabi ko wala akong gustong posisyon. Tapos ang sunod niya ang sinabi sa akin, pwede ka bang tumulong sa midterm elections para sa mga senators? So clearly, lahat ng attempts niya to make me reconsider my resignation hindi yon actions ng taong tumitingin as failure ako. Bago magbitiw, sinabi ni VP Sara na matagal na niyang pinag-isipan ang desisyon dahil sa mga batikos at banta ng impeachment laban sa kanya. Habang sa administration ako, inaatake ako. Pag nag-resign ako, dodoble yung atake sa akin. Uh, posibleng mag-file ng impeachment case sa akin dahil September 2023 pa lang pinag-uusapan 'yon. Sinabi pa ng bise, amoy alak ang presidente nang magpasa siya ng resignation kung kaya't hindi siya ang failure at kung mayroon mang failure, ito ay ang taong umaga pa lamang ay amoy alak na. Samantala, nasa The Hague sa Netherlands ngayon si VP Sara pero bago ito, dumaan muna siya sa Paris, France para kamustahin ang Filipino community doon. In the heart of changing lives, ako si Brigada ng 105.1 Brigada News Manila the Music and News Authority. So. Malaya umano si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na dumalo sa pagdinig ng House Strike Committee upang patunayan ang mga paratang kaugnay sa umano'y manumalyang flood control project. Ito ang binigyan din ni House Committee on Human Rights Chairman Vinvenido Abante Jr. matapos umanong tawaging moro-moro ni Magalong ang isinasa-gawang investigasyon ng Kamara sa isyo naman ng flood control project. Sinabi po ni Abante na susuriin ng Tricom ang anomalya at ipatatawag ang mga testigo kasabay ng pag-review sa records in aid legislation kaya mainam na dito ipresenta ni Magalong ang kanyang nalalaman. Gate nito maaring nabigla lamang si Magalong sa pahayag na magkakasabwat ang mga kongresista sa kanyang mga akusasyon. Dahil dito hinimok ni Abante ang alkalde na mag-public apology na lang kung nadala lamang ng bugso ng damdamin. Dagdag pa ng mambabatas, pinahalagahan ng Kamara ang transparency at accountability kaya bukas sila sa sino mang nais tumistigo na mayroong credible information. Brigada Balita Nationwide Samantala pinagbibitiw na ng ilang kongresista, si DPWH Secretary Manuel Bonoan dahil sa umano'y mga anomalya sa flood control project sa bansa. Sabi nito, ang nangyayaring korupsyon ang isa umano sa pinakamalaking eskandalo kaya dapat magkaroon ng kahiyan si Bonoan. May report si Brigada Haji Camino, ibrigadamu. mo! Brigada! nanawagan si Kamangagawa Party List Representative Eli San Fernando kay DPWH Secretary Manuel Bonoan na magbitiw na sa puesto matapos ang mga rebelasyon sa umano'y bilyong pisong ghost flood control projects. Ayon kay San Fernando, mismong si Pangulong Bongbong Marcos pa ang nakatuklas sa mga ghost project na patunay ng palpak na pamamahala sa ahensya. Kabilang narito, ang 5.97 billion pesos na proyekto ng Wow Wow Builder sa Bulacan pa lamang at 55 million pesos na River Wall Project sa bayan ng Baliwag na sinita ng Pangulo. Kinwestiyon ng kongresista kung sino ang protector ng mga kontraktor at paano ito nakalusot sa DPWH gayong wala silang kapasidad na pangunahan ang bilyon-bilyong pisong proyekto batay sa papeles. Punto nito, dapat magkaroon na kahihiyan si Bonoan at mag na lalo't siya pa ang alter ego ni Pangulong Marcos at may command responsibility sa mga nangyayaring issue ng korupsyon. Apela pa ni San Fernando sa Pangulo, dapat si Bakin na sa pwesto si Bonoan at agad na imbestigahan dahil imposibleng wala itong alam sa sinasabing anomalya. Kung galit na galit niya si Marcos, ganito rin ang nararamdaman ng taong bayan dahil ang kalihiyan na itinalaga sa ahensya ay nasa sentro ng umano'y isa sa pinakamalaking eskandalo na katiwalian sa kasaysayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 15.1 Brigada News from Manila, The Music and News Authority. Samantala, sinagot muli ng palasyo ang depensa ni VP Sara Duterte na hindi failure ang pagiging DepEd Secretary niya noon. Patunay raw ang pag-alok pa sa kanya ni Pangulong Marcos ng iba pang posisyon sa gabinete. Kasabay nito, ma mariing pinabulaan na naman ng palasyo ang paratang ng pangalawang Pangulo na amoy alak umano si Pangulong Marcos noong tinanggap ang resignation ng bise. May report se brigada Maricar Sargan e brigada mo brigada <missar> Muling binueltahan ng Malacanang si Vice President Sara Duterte matapos nitong igiit na hindi siya nabigo sa kanyang panunungkulan na bilang kalihim ng Department of Education. Ayon kay Palas Press Officer Claire Castro, malinaw sa mga record ang kakulangan ni VP Sara, kabilang na ang mismong pag-amin nito na wala siyang sapat na kaalaman sa paggawa at pagripaso ng matatag curriculum. Bukod dito, natenga rin daw ang higit 1.5 million gadgets, laptops at school materials mula simula pa noong taong 2020 hanggang sa kanyang termino na ngayon lang na ipamahagi sa ilalim ni Education Secretary Sani Angara. Tinukoy din ng palasyo ang mahigit ang milyong pisong pondo para sa mga ghost students, bunsod ng Peking Voucher Program na nadiskubre habang siya pa ang kalihim. Matatanda ang inalmahan ni VP Sara ang naunang pahayag ng palasyo na complete failure ang kanyang panunungkulan sa DepEd dahil hindi nito natugunan ang mga problema ang inirereklamo niya sa ngayon. Mariindi pinabulaanan ng Malacanang ang pahayag ni VP Sara na amoy alak o manus si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang tanggapin ang kanyang resignation. Sa pahayag noon ng palasyo, sinabi ni dating PCO Secretary Chaloy Garafil na alas 2.21 ng hapon ng June 19, 2024 nang pumunta si VP Sara sa palasyo para mag-resign. Ayon kay Castro, maliwanag na walang katotohanan ang mga paratang at bahagi lang ito ng propaganda upang siraan ng Pangulo. Patunay anya rito ang araw-araw na maagang pagising ng Pangulo para sa mga events at mahahalagang pagpupulong na nagpapakita ng seryoso at masigasig na pagtatrabaho ng punong ehekutibo Hindi o ng ibang leader na tanghali gumising at nakakaapekto sa oras ng media o dumarating ng huli sa mga mahahalagang okasyon tulad ng SONA. Ipinunturin ni Castro ang umanoy pattern ng pagpapakalat ng maling impormasyon ng kampo ni VP Sara kabilang ang peking Beverly Hills Police Report at viral na video na kalaunan ay napatunay ang peke. malinaw niya ang makasariling hangarin ni VP Sara na mapababa ang pangulo upang siya ang pumalit sa pwesto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Right, Nature wide. Nature wide. So... Nagsagawa po ng serye ng Coordinated Naval Exercises ang Pilipinas kabilang po ang mga barko ng Philippine Navy, Royal Australian Navy at Royal Canadian Navy sa nagpapatuloy naman na exercise alon. Layo ng pagsasanay na palakasin ang ugnayan at kahandaan ng mga kalyadong bansa para sa kapayapaan at siguridad sa Indo-Pacific region at hindi ito nakatuon laban sa anuang bansa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo. Brigada. Umarangkada na ang maritime sales sa exercise alon sa pagitan ng Pilipinas at Australia. Naglunsad ng serye ng Coordinated Naval Exercises ang Armed Forces of the Philippines at Australian Defence Force kasamang Royal Canadian Navy sa karagatang sakop ng Lubang Island sa Mindoro kabilang sa mga naval assets na ginamit sa naval exercises ang BRP Osiris ng Philippine Navy, HMCS Brisbane ng Royal Australian Navy at HMCS Ville de Quebec ng Royal Canadian Navy. May ikakasaring maritime strike sa San Vicente Palawan sa susunod na linggo. Ito ang unang pagkakataon na isasagawa ng maritime strike sa Alon Exercise. First time uh, that will be conducting maritime strike in Alon Exercise. Uh, the involvement of the Australian Defence Force, the Philippine Navy, and the Canadian uh, Royal uh, Royal Canadian Navy is there. Uh, Will be targeting uh, what we call uh, uh, target potato. Uh, there will be live, virtual, and constructive uh, simulation. Uh, of course, uh, there will be uh, also uh, close air support from the Philippine Air Force. Dininaw naman ang AFP na walang pinatutungkulang bansa ang ginagawang pagsasanay na layon ang pagpapanakas ng interoperability o kakayahang magsagawa ng magkasanib na operasyon ng mga kaalyadong bansa gayon din ang pagsusulong ng kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific region. We're not uh, directing this to any other country but uh, we just want to conduct or enhance our joint operation, interoperability and peace and security in the Indo-Pacific region. That's all. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath, Austria ng 105.1 Brigada News sa FAM Manila, The Music and News Authority. Brigada Nationwide Samantala kasunod ng mga paulit-ulit na pagbaha sa Metro Manila tuwing umuulan, publiko, suportado ang naging mungkahin ni Zamora na itaas ang multa para rito. Kabuang detalye ng report, alamin sa ulat ni Brigada Ann Cortez. Ibrigada mo! Brigada! Brigada. Walang pagdadalawang isip na sinangayunan at sinuportahan ng ilang residente ng I. E. Rodriguez Quezon City. Ang mungkahi ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora na itaas ang multa para sa mga mauhuling magtatapon ng basura sa Ilugat Creek. Sa mungkahi nga ni Zamora, nais niyang gawing 5,000 pesos agad ang first offense para rito. Papabor po ba kayo na 5K agad yung mismong imulta sa kanila? Opo po ma'am, payag po. Kasi ma'am, para po wala na pong magtapon kasi kung wala pong multa magtatapon lang sila na magtatapon. Balas sir, gaano po ba kapag ka, kunyari umuulan dito? Gaano po kabilis bumaha? Ma'am, mabilis po. Pag, lalo na po pag malakas po yung ulan, sobrang bilis po tumaas. Kaya po yung mga, lalo na po yung dito, yung mga gulay namin, talagang tinatabi po namin kasi mabilis po bumaha. At Brigada, na makikita naman natin dito sa current na ordinance na meron sila, ito yung mga penalty at may first, second, and third offense. Kung matatandaan nyo dito sa iminumungkahi, 5,000 ang mungkahi na first offense, dito kasi sa current natin, nasa 600 pesos pa lang yung first offense. Habang yung second offense ay nasa 1,500, at yung third offense ay malayo pa dun sa hinihiling na 5K dahil 2,000 lang o kaya ay imprisonment o pagkakulong ng isang araw hanggang sa 15 days. Pagpapaliwan nagnaman naman ni Zamora ang pagtaas sa multang ito ay naglalayong mabawasan ng pagkalat ng mga basura na siyang nagiginsanhi ng pagbara sa mga kanal at kalaunan ay pagbaha Well ang sabi nga ng ilan ang basurang itinapon mo ay babalik at babalik sa iyo kaya importante lang na makapagtapon tayo ng basura sa tama upang pagdating ng bagyo o di kaya pagulan ay maiwasan ang anumang pagbaha In the heart of changing lives, ako si Brigada Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. Prime Max, Prime Max, Brigada Balita Nationwide, Nationwide. Mahabang binantayan upang kompleto, kompleto. Prime Max, Prime Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada New 7 Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako po si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.